Net.
Dito na ba natin tayo?
<laughs> Nasiraan kami, kaya nandito kami nakatambay.
<laughs>
Nakatambay kami sa paligid. Ayan, ang motor. Ginagawa pa. Papalitan siya niya, hawak ni ano, Nilo.
Hirap sipahin yung motor mo tayo. <laughs>
Lumalaban yan. <laughs>
Ayun tayo. Meron na, no? Oo. Ayun, meron na, no? Kanina wala. <laughs> Ay, hindi pa nakikita. <laughs> Talaga natin. Wala pa rin na, tatay, nakikita. <laughs>
Pwede pa sila.
Ayun tayo.
Oo nga.
Kanina walang ganun eh.
Tay. Tingnan.
Yung palang diferensya. Ganyan din sa inyo, Nak?
Oo.
Ano tawag dyan?
Ano kasi tawag ko, tay?
Dito.
Sticker.
Ano daw?
Sticker.
Dito.
Respeto.
Sticker.
<laughs> Alligator.
Alligator.
<laughs>
Sticker. Sticker.
Walang lumalabas.
Parang iba yung ano sa'yo, tay, no?
Ah.
Walang lumalabas.
Parang iba yung sa'yo.
Ay, ano yata yun eh, sa conforme sa kung anong klaseng ano yung, bakit TMX ba yun sa inyo din?
TMX din sa inyo, TMX din.
Eh, hindi eh.
Hindi. Parang hindi kilala ng motor.
<laughs>
Motor, motor, motor lang na.
Hindi siya kilala.
Ano yung kolorum?
Parang ano, may kahawig sa Motorstar.
Ah.
Ayan, ang lakas ng ulan. Nahirapan na sa kapapadyak tong ano namin. Driver. Kaya minabuti na lang niya na ipagawa. O di nalaman ng
Bago lang yan, tay.
Ah.
sakit.
Bago lang yan.
Pina-check up niya <laughs> yung motor niya.
Bago ito.
<laughs>
Wala pang 3 buwan to mula nung bago magbukas yung klase.
Ah, local.
Baka.
Maganda yung ano, original talaga. Asan na yung ano, andoon na, kinabit na. Ah, iyan ang dati.
Basta ako pwede.
Bakit pati ilaw, inano, ginalaw?
Wala na yung mga laman to eh.
Konektado ba yan dyan?
Hmm.
<laughs>
Tagal na kasi na ano dati.
Kaya lang na talaga, wala.
Sabi no? Pero dito meron na eh. Ah, ito na yung baterya.
Tama-tama yan, Nilo. Pag uwi natin, maghahatid ka na lang din kay Mera.
Oo. Aga siya pasok eh.
Ha?
Aga siya pasok.
Ano?
Anong oras na?
Mamaya-maya, mga ano,
Anong oras na?
alas 12. Sabi ng tiyan ko, kumain ka na, Daisy. <laughs>
Hindi sabi.
Yung tiyan ko. <laughs> Yung bituka ko, sabi niya, ano, kumain ka na, nagugutom ka na.
Ito ka lang muna, sino kami?
<laughs>
Ay, ito na.
Opo.
Sabi lang tayo. Pabalik-balik yung one.
Yung ulan, nihinto, tapos ayan na naman. Bale ba pag bumalik, malakas.
Parang vlogger si nanay ah. <laughs>
<laughs> Vlogger talaga, subscribe mo ako, no? <laughs> Baka hindi mo ako subscribe. Nanay Daisy Vlog.
Ah, ganun ba?
Oo, akala mo nagbibiro ako. Hindi ako nagbibiro. <laughs> Nakatutok to sa'yo. <laughs>
Wala dapat pumunta ako.
<laughs> Nakakuha na sana ako ng pera kung hindi lang umuulan eh. Lapit lang naman yan dyan, yung building na yan, oh.
Oh, sana umano na, umandar na. Gusto ko nang umuwi. Sana nagpa-load ako doon para hindi ako mainip. Buti pa si Janet, nakakapaglaro. Ganda pala ng kilay ko, oh. Kilay lang. <laughs>
<laughs> Sila is life.
Hanggang kilay lang tayo. <laughs> Kilay is life daw. Kilay is life. Kaya naman, dito naman tayo sa ano. Ayan. Gusto niyong bumili ng mga ano sa motor, dito na kayo. Mura lang dito. Presyong Divisoria. <laughs> Good morning nga pala sa inyong lahat. Good morning, good morning sa maulan na morning. Ang bagyo ay hindi na umaalis. May bagyo na naman na pumasok. Lagi na lang. Wala nang katapusan. <laughs> Wala nang katapusan ang bagyo. Ayan, wala nang ulan. Lumalakas yung ulan ah. Mabuti nakapunta tayo dito na hindi pa masyadong ano, yung ambon-ambon lang. Ngayon, oh, malakas na.
Wala na, binalatan na yan, tay. Buburisan na.
<laughs> Tinanggalan na ng ano. Ano na yan, kalansay na.
Kanya pala itsura ng motor ano, pag walang ano,
Oo.
pag walang cover.
Parang tao.
<laughs>
Wala na rin balat, wala na.
Oh, kalansay na.
Wala mo na ano dakda.
Kaya.
Napalpad ya pag hindi rin kasi.
Mandar ka naman na. Ayan na. Sige, paandarin mo. Tagal naman. Ayun, nag-ano na. Nag-ilaw na. <laughs> Nag-ilaw na nga, nakita ko.
Hindi ka start ba?
Hindi nakalagay.
Baka spark plug din.
Ito naman yung kuryente niya rito eh.
Nagsasalita ko spark plug. Hindi ko alam kung anong klase ng spark plug yan. <laughs> Sana, sana, umandar na. Abuti kami dito ng alauna. Yun. Oh my God. Sa wakas, nakarinig na kami ng ano,
Lumuwang lang yata. Baka lumuwang lang.
Ah, hindi.
Swerte, pwede na ba kayo? Ha? Swerte na ba
andar ng motor. Ay, ano ba yun?
Ano mo yung
Kahoy, galing. Galing. Galing yun.
Kaya
Kala ko may pumutok na.
Kala ko binabato na tayo.
Kahoy mo.
<laughs>
Kahoy.
Ako nga rin eh, kaya nga napalingon ako eh. <laughs> Nagulat ako eh. <laughs>
yung gamit mo, ha? Nakagamit mo.
Ay! Ano mabuhat ah, daming gas ah.
Wala.
Kaya dapat sa iyo pang TMF.
Full tank yung kahapon kasi.
Marami.
Full tank yung kahapon.
Yeah, marami na nagpapagawa. May dumating na naman. Ah, ayan.
Ayan boy.
Ayun pa. Ah, sunod-sunod na yung ano nyo.
Kung metong laro siya, metong nito, ang bulit ka.
Ayan, medyo gumanda-ganda na yung motor kasi may damit na.
Sinabi pala ko eh.
<laughs>
Kaya lang ko ba? Wah, bayo na lang ako.
Kaya boy, pati tayo.
Alas extension center.
Mahaba-haba na ba yan?
Wala. Hindi mo bala kayo.
Teka pa, ate. Mag-vlog kayo ni. Mag-vlog.
Hindi pa, no? Hindi pa.
Subscribe ka daw.
Subscribe guys, subscribe.
Mo naman yan i-ano, stop tapos mamaya mo lang start.
Ay, hindi ko na ito i-stop. Kasi ano eh. Hindi ako marunong.
Ayan, dito lang. I-ano mo lang.
<laughs> Hindi, ako na lang mamaya. Ako na. <laughs> Direkta itong akin eh.
Ano pang buran kadena ninyo no ya? Kaya lang yun, pinamilay.
<laughs>
Kaya nagkasira. O, basahin mo muna, hindi kaya babasahin.
Yung basta dyan eh. <laughs>
Oh.
Kakauwi na kami. Kaya napaandar na ni
Kaya tayo bangko.
masayahin kuya, ha?
Kaya bangko. Kaya tayo bangko.
Mm.
Palibago na lang.
Oh, doon na lang.
Kaya rin, doon din iikutan natin eh. Ay, di ba nakasara yung main road?
Oh, nakasarado nga. Ginagawa rin yata yung kalsada eh.
Hindi yung mga ito, gutter.
Ay, yung mga kanal-kanal ano.
Tay.
Kasi kaya nagbabaha. Sa ano, sa school hindi na nagbabaha eh.
Tapos na.
Kaya nga tapos na. Ay, hindi na nagbabaha.
Try yung version 1 na NMAX.
Tay. Ano ba yung bibilin tay pag ano, pag walang busina yung ano,
Mag-init version 1.
Ano, battery.
Oo. Kanya?
battery?
Iyo, muna ito.
Eh, bago yung battery namin eh.
Ha?
Bago yung battery namin.
Oo.
Ayaw mo kusina.
Version 1 na NMAX.
Baka naalis yung connection.
<clears throat>
2019.
Ha?
Ipa-check up.
Baka naalis yung connection.
Pwede na eh.
Walang ano eh, walang,
Pwede.
Mukhang mura natin natin.
bago
Ay,
Magkano binili niyo?
lang yun, bumili kami.
kaya ko kayo pa 90 eh.
Kasama yung tricycle.
80,
Ah, oo.
Magkano binili?
mga ba? 80.
Oo.
Gano'n ba yun?
Puta na, las bagya.
Ayo.
750 ata yun.
Ah, babae me.
850.
Mura na.
Oo.
May papel. Mahilig eh.
Ay, hindi. Yung ano ba? Yung
Ha?
Delegate ang DMR.
motor?
Oo.
Ah, 22 ata yun.
Ah!
Kasama yung tricycle.
Ang ganito eh. Tawag ba yung kita to sabi mo ibi.
Sino kukuha?
Yung battery, 850.
Ala, kaya kaya pa.
Oh.
Kasi pinalitan namin. Nawala tuloy ng busina.
Baka connection na.
Ipatingin nyo rin, baka may naputol doon.
Oh.
Ano na, ipa-check ng kuryente. Baka may putol.
Ang dalawa ito, magaling, magaling ito eh.
Doon kami lagi nagpapagawa doon sa ano, malapit sa atin. Sa may ano, sa taas ng ano, marquee.
May gaya.
Ha?
Maligaya.
Oo, doon. Sa may gilid, yung nagtitinda ng ano, sa Chicken Star.
Oo.
Doon. Sila na nakapaandar ng trike eh. Ganyan din, binuksan nila yan dyan.
Oh, di ayos na.
Sabi yung andar niya, no, tay?
Oh, yun.
Tahimik yung makina na.
Ay, hindi na.
Ay, aba!
Papalit
Tahimik yung makina.
Papalit na lang tayo Miguel.
Anong year na po yan, sir?
2007.
Matanda na kasi yan eh. Kaya Nilo, sa sunod, pag ganito tagul, magdala ka ng kumot.
Nakaduyan, no? Nakaduyan.
<laughs> Magdadala ka ng kumot kasi nilalamig.
Go. Go kami, pick.
Okay, sa all right. Kakaalis na kami.
Tuloy kami pa yan.
Bye-bye ka na, nak. <laughs>
Bye. Thank you for watching.
Hindi tayo pare kaya, wala ko tayo pare.
Bye sa inyong lahat.
Hindi tayo malis wala pa tayo.
God bless. Uuwi na kami. Ayos na yung aming sasakyan. Ayan.
Kaya ito meta black ko, Mike.
Na.
Kaya ito meta black.
Ito. Ito magkaroon din. Kaya mo kaya yan, tay?
Nagngaw-ngaw na yung ambulance.
Kaya mo kaya yan?
Kaya mo.
Para makalis na kami.
Si Kuya Mekaniko masayahin, no?
Bahala na kayo, sige.
Gago.
Mag-subscribe din ako dyan. <laughs>
<laughs> Sabi ko si Kuya Mekaniko masayahin. Nakangiti lagi.
Oo, pwede na. Mananaya pa si Daddy, magkano bigay niya sa akin? Bahala ka na kako. <laughs>
<laughs> Maraming salamat.
Wala. Sa sentro mo lang ko eh.
Oo, okay lang yan. Naulan pa naman.
Pasensya na naman.
Oo, thank you, thank you.
Sige, sige.
Hindi tayo makadaan doon.
Ira, ko tayo. Wala tayong payong. Dadami ako pag nabasa ako eh. Dadami yung kamukha ko.
<laughs>
<laughs> Ay! Bakit tayo? Okay.
Salamat, salamat.
Salamat.
Pahiram muna kami ng payong. Nilo, pabukas, Nilo.
Yun na yun. Saan po kayo punta niyan? Dito sa harap, sa likod.
Dito lang.
Ah.
Nilo, pabukas. Thank you.
Yan.
Maraming salamat.
Okay po, thank you. Buban.
Thank you for watching. Bye.
Sige po.